Yo, good day sa inyo mga ka-C B GuppyVlog. So welcome back again to my channel. So ngayon guys, ayan, uh, yung video natin kahapon guys, nag-update ako ng ano, ng mini farm ko dito. So nasiraan ako ng pump, ng aerator, yung dual, dual output na aerator. Uh, tinry ko ayusin kaso wala na guys, sira na talaga. So bibili, bibili ako ngayon guys, mamaya maya bibili ako para bumula na ulit ng tatlong tank na to at makapag-catch na ako ng B B S. Ayun guys, kasi isa na lang yung gumagana. So ngayon guys, ayun guys, uh, bilit, bibili ako mamaya. So ayun din, may nag-comment din na isa sa viewers na sabi niya, uh, setup reveal daw sa mga air pump ko at air ho-, ano, air hose <laughs> tawag dito. Yun, kung paano daw napapabula lahat ng mga tank natin na to. So ayun sir, mamaya sir, explain ko kapag na nabili ko na yung aerator. At ay, pwede naman ngayon sir, eh. Pwede ko naman explain ngayon. Ganyan lang sir, gamit ka lang nito sir, yung splitter na ganito. So meron nito sir yung sampuan. Ito kasi apatan lang to eh. Pero mas maganda sir yung ano, bilhin mo sir yung ganito kung may budget ka naman. Yung ano po, ah, stainless na ganito. Kasi itong plastic na ganito, minsan may leak pa to, kagaya niyan, binabarahan ko yan. Pag may leak, ano ba, tatlo lang gagamitin ko. Minsan hindi balance yung, ah, flow ng hangin. So ayun sir, ah, highly recommended ko yung stainless neto, pero mas mahal kasi yun. So ito, ito na lang din yung kinuha ko para mura. So may ganito akong tatlo. Ayan. Dati apat yan. So nabe, nabili na yung isa kasi dati marami akong pinapabula. Pero itong dalawang, dalawang ganito lang gamit ko guys, ang lakas na. Pero kung marami ka masyadong tank sir, pwede ka na mag-compressor nun, yung mga thirty watts, eighteen watts, para mas marami nang gumagana sa'yo. Kasi ito sir, five watts lang to eh. Pero kaya niya magpabula ng, kasi the dual output siya eh. So kaya niya ng eight tank, kaya niya magpabula sir. So yun sir, ayan. At bibili rin ako mamaya, eh. Kakabit ko kasi yun dito sir, yung nasira. Bibili ako ng bago, yun, gastos na naman. And then yun guys, yung video nga kahapon, ah, di ba pinakita ko sa inyo to kahapon. So ito guys, uh, dito sa may gitnang tank na to, <laughs> ayan, napansin nyo, wala na yung magandang P-dirt, wala na rin yung isang full gold. Ah, nakuha na nga ni Sir Brian na taga C A. So shoutout sa iyo sir, ah, solid sa tiyo, solid, solid na buyer at nagtiwala talaga doon sa mga isda natin at binigyan naman natin ng solid trios, mga trio-trio yung ano natin, si Sir Bry. So ito, natira sa full gold, lima dito. Ito, ginugroom ko pa to guys, lima sila dyan. Ay, hintayin natin mag-molt. Dito dalawa na lang kasi yung P-dirt na isa yung for grooming.
Tapos ilan ba? Tatlo pa pala P-dirt dito. Tapos yung iba kasi guys wala na, nakuha na rin. So ayun guys, ubos-ubos na yung stock natin ng guppy. So need na naman mag-breed. Kaya ito, sana makapag-breed na at maging successful yung, uh, breeding natin. So <clears throat> ito yung R D S S na nakasalang, isang set lang muna. So, may dalawang for grooming P-dirt dyan, ayan, na batang-bata, one month old. Tapos dito guys, ito na yung cross natin, cross breeding natin. Kasi ito yung nabili kong female. Ah, ibang linya na yan. So ayan, cross na tayo para so makapag-produce tayo ng mga solid P-dirt. Ayan, binangga naman natin sa mga male breeder natin na malilinis. Ayan guys. Dito guys yung A B T, ayan. Pag lumaki-laki pa tong A B T guys, itong A B T natin, sasalang ko na yan guys. Lalagyan ko na ng male yan para, para makapag-fry na rin tayo ng A B T. Ayan. Dahil favorite strain ko talaga din tong A B T. Nung dito sa dalawang, uh, slot na to, itong first dito at yun doon sa dulo. So wala pa talaga. Uh, four cycle, uh, four cycle pa yung tubig niyan guys. Sinacycle ko pa. At sana bahayan ng maraming beneficial bacteria. At dito rin guys, yan, mga five days yan. So next week ko na yan, lalagyan ng isda. At kung may malalagay akong isda. <laughs> At ito guys, dito na lang. Isa na lang to. R D dito. Ayan. Na male. Tapos isa kong male na pastel na sobrang bata din. Ayan. So juvie size. Dito may minima pa ditong full gold. So ayan na lang guys, dose na lang yung male natin sa full gold. Itong A B T not for sale. Ah, paramihin ko pa yan guys, yung A B T natin. Punta tayo sa mga female natin guys. Ito na lang yung mga female natin na P-dirt ngayon. Ayan. Yan yun. Tapos ito naman mga koi natin dito. Ayan, binigyan ko na sila dyan ng, sinamahan ko na ng dalawang female yan dyan. At sana maparami natin tong koi guys. Ayan, yung mga tuxedo koi kasi oh, wala na ako ng tuxedo koi. Pag hindi pa pinalad, bibili na ako ng female niyan. So ayan guys, wala na masyadong laman. So dito yung P-dirt dito, uh, kukunin na mamaya. So naglagay ako ng mga full gold. Pinagsama-sama ko na dalawang male, apat na female. Dito mga pastel guys. Ayan yung mga pastel nandito dito guys. Ayan, mga pastel natin dyan. Pinagsama ko na sila dyan. Pero wala na yung mga female dyan, nakabukod na guys. So ayan, mga full gold. <laughs> Dito kasi naaarawan eh. So naglagay ako dito guys. So ayan, kung pansin nyo guys, bawas na yung tubig. Ganyan. Kasi mag-water change ako ngayon. So schedule ko ngayon guys ng water change. Ayan, mag-water change ako. So ayan, nire-ready ko na. At may mga stock na ako dyan na tubig.
<laughs> Ito stock din to mineral eh. So, alisin ko na lang mamaya dyan guys. Tapos ito, for cycle na rin. Dalawang tab na yan. Ito, wala munang laman. Siguro pa nag-fry na yung feeder guys. Saka ako nalagyan ng laman yan. At panapag-fry na rin ulit ako ng full gold. Ito naman yung mga reserve female ko eh. Malalaki na sila dyan guys. So ito, cycle din. Sinacycle pa. So ito guys, ayan. Ilan na lang sila yung full gold. Anim na lang dito yung available. So palakihin ko na lang tong anim na to. At ito, may nine pieces na female A B T at one male P D E R T. Doon din tatlong female P D E R T. Dito, ang mga fry ng P D E R T. At ayan, <laughs> sana maparami pa natin. Ito pala mga female to ng pastel guys. Diba? So grabe guys, naubos talaga yung guppy natin. So need na naman natin mag-breed ng marami. So maparami sana natin ulit yung mga guppy natin. Kasi hindi rin ganun, kahit matagal ka na nag-aalaga, minsan may mga guppy talaga na hindi ka bibigyan ng fry. <laughs> Ending na mamatay lang ganun guys. So sayang, di ba? Dami ko nangyaring ganun sa koi ko. Di natutuloy, nauudlot. So ayan, focus tayo ulit sa breeding guys. Uh, breeding muna ako, focus ulit sa breeding talaga. Kasi wala eh. Gusto ko nalagyan yung mga tab na yan. Pero sa breeding ko, focus, focus ako dito sa P D E R T natin na cross. Kasi obserbahan ko kung ano yung kakalabasan nito guys. Ito. Yan, kung ano kakalabasan niya na yun, yung laking ears na yan. Tapos dyan, binangga ko dyan. Tapos ito, mas bata kasi itong isang to eh. So ayan. Sila. Tapos ito guys, itong A B T, yan yung A B T natin. Sana mas lumaki pa to. Pag naging, siguro konting laki pa, lagyan ko na ng female to guys. Ayan. Yung A B T natin na yan. At dito, R D S S. Ito din, ito din yung inaabangan ko itong R D S S natin, yung bagong strain natin na nahawakan. Ayan guys. Yung R D S S. So, batang-bata pa yung male guys, Juby. So, kita pa yung snake skin niya sa body. So, hindi na makita sa video kasi hindi ganun kalinaw yung cam natin. Pero may snake skin niya sa body. At good pa naman yung pattern. Ayan. Good pa yung pattern niya yan. So, sana mapadami ko to. Feeling ko mabilis na magpag-pregi kasi mataba rin siya nung babae, punong-puno na ng egg to. So, ayan. At ito yung for grooming. Itong isa. Ito mas dominant. So, tatabi ko to. Ito. Ito na, dalawa, sila na lang sila natira dito guys. Ayan. May dalawa pa. At siguro kapag okay na yung slot nun sa dulo guys, lagay ko na yun dun. So, ito yung mga puro reserve. Di ko alam kung dito na ba sila sa tank na to. Kasi dito ko na nailagay mga reserve to. So, pwede naman. Ayan. Dito mga male. Ayan, mga male full gold guys.
So yun lang guys, yun ang update natin sa guppy natin. At mamaya aalis ako after water change ko. Kasi bibili ako ng pump <laughs> para makapag-catch tayo ng konting B B S panluto lang bukas. Kasi Sabado at Linggo guys, wala na naman ako dito at wala na naman mag-aasikaso sa mga guppy. Kaya kailangan ko na mag-water change. So yun guys, yan, shoutout daw sa inyo sabi ni Wanda. Yan, ni Wanda lagi mainitin ng ulo. Hmm, grabe oh. Hmm. <laughs> So yun guys, kita-kita tayo sa next vlog.